Mga kapatid ko sa pananampalataya at tagasunod kay Kristo Jesus, magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At ang aking panalangin, ang bawat isa sa inyo'y patuloy na mabigyan ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Ito po ang importante sa bawat mananampalataya. Bakit po? Makakatulong po tayo sa iba. At doon po sa mga bago po na napapadaan dito sa ating channel, kayo po'y welcome na mag-aral po ng banal na kasulatan sapagkat mababasa natin doon ang mga salita ng Diyos na kung saan ay magtuturo sa atin na sumunod sa kanyang kalooban. At ngayon po, hindi na po natin patatagalin, tayo po ay mag-aral na ng kanyang mga salita. Dahil nga po ay patuloy tayong sumasagot sa inyong mga katanungan, patungkol po doon sa mga komento ninyo, bigyan po natin ng sagot sa pamagitan po ng banal na kasulatan. Yun din ang ating isasagot. Kaya't halika, basahin po natin ang nagtatanong na ito para mabigyan po natin ito ng linaw. Sabi niya, Brad Owen, ano ba talaga ang paniniwala namin na lesson mo? Yung previous lesson mo o yung lesson mo ngayon? Ito yung previous lesson mo, may sariling espiritu ang Ama at meron ding sariling espiritu ang Anak. Title ng video, ang Espiritu ng Ama at Anak ay iisa. Two months ago. Ito naman ang lesson mo ngayon, si Jesucristo ang Espiritu ng Diyos. Alin ba talaga ang paniniwalaan namin? Yung previous lesson mo o yung lesson mo ngayon? Hintayin ko ang sagot mo. At ito po ang bibigyan po natin ng linaw. At babasahin natin sa kasulatan, maaaring ang iba nalilito. Yung Espiritu ng Diyos tumutukoy po sa ating Panginoon Jesucristo at ito yung ating napag-aralan. At ngayon naman po, bakit po may sariling espiritu ang Ama? At bakit po may sariling espiritu yung Anak? At ito ang hindi nalalaman ng iba. Kaya nagtatanong ka, kaibigan, dahil gusto mong malaman ang katotohanan. Sapagkat yung mga nagtatanong, walang idea, walang alam kung siya patutungo. Tulad po ng isang nagtatanong, kung siya siya pupunta, kailangan mo na magtanong para matukoy mo, matrace mo at mapuntahan mo yung iyong destination. At itong channel na ito, ibibigay po sa inyo ang kasagutan. Kaya't halika, bigyan po natin ng kasagutan ang tanong na ito. Kaibigan, una sa lahat, salamat sa iyong pagsubaybay sa channel na ito at sa panonood mo na bawat video natin na kung saan yung mga aral at turo ni Kristo ay yung napapakinggan. At ngayon, dito sa tanong mo, babalikan ko no para maliwanagan ka pa at matulungan kita. At alam natin talagang mahirap itong unawain kung walang tayong pangunawang espiritual. Ngayon, ang sabi mo dito, no, basahin kong muli. Ito yung previous lesson mo, may sariling espiritu ang Ama at meron ding sariling espiritu ang Anak. Totoo naman po yun. Dapat mong malaman, may sariling kalalagayan ang Ama, may sariling kalalagayan yung Anak. Kasi po, ang paniniwala po ninyo, kung ikaw ay nadoktrinahan ng Three in one God. Kasi iisang espiritu yun, di ba? Kaya nga three in one God. May tinatawag na Trinidad sa iisang Diyos. Ibig sabihin, iisang Diyos, iisang espiritu. Eh mali po yung ganung paniniwala. At mababasa naman natin na kung saan yung Ama may sariling espiritu at yung Anak may sariling espiritu. Ganun din ang Banal na Espiritu, may sariling espiritu siya. Hindi po sila iisa sa iisang Diyos. Hindi po ganon. Ano ha? Kasi para maintindihan natin at malaman natin, basahin po muna natin itong talatang ito na magbibigay sa iyo ng linaw. Basahin natin. Dito po sa Juan five twenty-six, kailangan meron kang pang-unawa dito, no? Kailangan mo talaga ng unawa. Kasi ang taong walang unawa at ayaw umintindi, hindi mo kayang tanggapin itong talatang aking babasahin. Kaya kailangan maingatan mo ang iyong kaluluwa na matutong tumanggap ng katotohanan. Basahin natin. Juan five twenty-six, sapagkat kung paanong ang Ama ay may buhay sa kanyang sarili, ay pinagkalooban din niya ang Anak na magkaroon ng buhay sa kanyang sarili. Meaning, yung salitang buhay, ito yung kaluluwa, at yung espiritu naman, ganun din. Yung sarili, yung espiritu. Yung buhay, yun ang kaluluwa. Mamaya babasahin natin na ang Diyos may kaluluwa din po. Kaya ngayon, balikan muna natin itong sinasabi mo na kung saan yung espiritu ng Ama, mayroon ding sariling espiritu ang anak. Ito po yung talata. Kaya nga po merong buhay yung Ama, may sariling buhay yung Ama. Ulitin at basahin ko ha. Mula muna doon sa Ama. Ang sabi dito sa mga sulat ni Juan, sapagkat kung paanong ang Ama ay may buhay sa kanyang sarili. May sariling kalalagayan yung Ama. Malinaw ba ito sa'yo? Parang ikaw may sariling buhay at ako naman may sariling buhay. Hindi tayo magkaisa. Malinaw ba sa'yo to? Ibig sabihin, kung may espiritu ka, may espiritu rin ako. Kung ikaw ay may kaluluwa, may kaluluwa din ako. O ang bawat isang nakikinig dito sa ating channel, may kanya-kanya silang espiritu. Kaya nga yung espiritu natin nakakaunawa sa kanyang mga salita. Pero may ilan naman na mga espiritong hindi nakakaunawa. Bakit? Ang tawag po doon mga espiritong patay. Mga hindi nakakaunawa. Yung mga espiritong buhay, yun ang nakakaunawa. Kaya nga po, may pag-aaral diyan sa mga espiritong patay na kung saan ito yung mga taong hindi sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Kaya itinuturing silang patay. Ano? Nga ngayon, balik tayo. Patungkol naman doon sa anak. Basahin din natin at ituloy natin yung talata. Ay pinagkalooban din niya ang anak na magkaroon ng buhay sa kanyang sarili.
Malinaw pa ba sa'yo? Kaya nga meron sariling buhay si Jesus, yung kanyang anak, at may sariling buhay din yung kanyang ama. So malinaw na ba itong iyong gustong malaman, itong itinatanong mo? Para magkaroon ka ng pangunawa sa mga bagay na yan. Marami kasing espiritu. Tandaan mo, may mga espiritong masasama gumagala sa paligid natin para madaya ka. At the same time, meron pong mga espiritu na mga banal doon sa langit, tulad ng mga anghel. Diba? At maraming nilalang ang Diyos, pawang espiritu na hindi nakikita. Yan ang dapat mong malaman, kaibigan. Ngayon, may babasahin pa ako sa iyo para malaman mo, no? At ito pa yung gusto kong ipaalam sa iyo nang sa ganun ay matutunan mo ang mga bagay na ito. Ang sabi po dito sa talatang ito na mababasa natin sa Juan eleven twenty-six, at ang bawat nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Paniniwalaan mo ba ito? O katulad mo, kung sasampalataya ka, may espiritu ka. Kung ako ay sasampalataya rin, may espiritu ako. So, ibig sabihin, yung espiritu mo at espiritu ko, magkaiba yun. Pero kung ang espiritu mo ay hindi sasampalataya doon sa Ama at sa Anak, anong tawag sa iyo? So, ibig sabihin, hindi ka tatanggap ng buhay na walang hanggan. Yun po ang pangako sa mga taong sasampalataya kung meron kang espiritu. Para yung kaluluwa mo hindi naman mapahamak doon sa impyerno. Malinaw ba sa'yo? O ngayon, maiintindihan mo pa ito. Para maintindihan mo, yung Ama, kailangan mo rin sampalatayanan kasi espiritu yung Ama. Kailangan din yung anak sampalatayanan mo dahil espiritu rin yung anak. May sariling kalalagayan yung anak, may sariling kalalagayan yung ama. Kaya kapag sumampalataya ka sa ama, sasampalataya ka rin sa anak. Patutunayan pa ito ni Juan. Ngayon, basahin po natin sa mga sulat ni Juan. Sa Juan fourteen one. Kaya ito, dito mo maiintindihan. Ang sabi po dito, huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Malinaw po dito, merong specific na sasampalatayanan tayo doon sa Diyos, sino yung tinutukoy na Diyos? Di ba't yung kanyang ama? At sinasabi pa niya dito sa sulat ni Juan, mismo si Jesus ang nagsasalita, sumampalataya rin naman tayo sa Kanya. Iyan ang sinasabi niya na sumampalataya naman kayo sa akin. Meaning, may sariling espiritu yung anak, may sariling espiritu yung ama. Ang espiritu hindi nakikita. Kaya lang po kayo nagkakamali kasi naturuan kayo ng maling aral sa Trinidad. Three in one God. Kaya sa isang Diyos, kaya isang espiritu ang pagkaunawa po ninyo.
Ngayon mga kapatid, naunawaan po ba natin? Maging dito sa nagtatanong, kasi nga po kung meron na kayong napakinggan, eh siyempre, paninindigan nyo yun. Akala ninyo tama. Pero nagbabasa tayo ng kasulatan, ito nagpapatunay. Kayo magpatunay kung meron kayong mababasang three in one God. Magpatuloy tayo sa pag-aaral kasi maganda yung tayo nagsasaliksik para malaman natin ang katotohanan. Yun ang sinasabi pa rin ni Juan sa eight thirty-two. At inyong malalaman ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kaya napaka-importante na malaman natin ang katotohanan. Ngayon, para mas lumago tayo sa pananampalataya, at ito pa, no, idagdag natin itong talatang ito, Juan four twenty-two, para magkaroon tayo ng dagdag kaalaman. Pati dito po sa nagtatanong, ano po, para maintindihan mo, unawain natin din ito sa mga sulat ni Juan. Dito po sa Juan four twenty-two, sinasamba ninyo ang hindi ninyo nakikilala. Sinasamba namin ang nakikilala namin sapagkat ang kaligtasan ay mula sa mga Hudyo. Tuloy po natin. Subalit dumarating ang oras, at ngayon na nga, na sasambahin ng mga tunay na sumasamba ang Ama sa Espiritu at sa katotohanan. Ito po yung sinasabi mo, ano ho, na kung saan yung Ama may sariling espiritu. So binasa ko po dito sa Juan four twenty-three, na sasambahin ng mga tunay na sumasamba ang Ama sa Espiritu. Meaning, yung Ama may sariling espiritu. At katotohanan sapagkat hinahanap ng Ama ang gayong mga sumasamba sa Kanya. So, kailangan mo sumamba sa Ama sapagkat yung Ama ay may sariling espiritu sapagkat siya hindi nakikita. Kaya nga po, dapat maging malinaw ito sa inyo, mga kapatid o mga kaibigan, na kung saan ay sa ating pag-aaral, makaunawa po kayo. Nais ko po lahat kayo maging kapatid sa pananampalataya. Kaya nga lang ang iba, ang ihirap ipaunawa, nasa kanila po yun, ayaw nilang intindihin at unawain. Ngayon, ituloy po natin sa verse twenty-four, ang sabi po dito, ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sumasamba sa Kanya ay kinakailangang sumamba sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya yung Ama may Espiritu, sambahin mo yun, sampalatayanan mo yun. Kung yung anak ay may sariling espiritu, sampalatayanan mo yun, sambahin mo rin yun. Kasi yun ang dapat maliwanag sa atin para maintindihan pa natin, ano, ito ang katotohanan para malaman natin. Di ba't malinaw na dito sa ating talata na binasa sa twenty-three, sinasamba natin yung Ama. Tama po ba? Sinasamba mo ba?
O dito tinuturuan na tayong sumamba sa Ama. Ngayon, kailangan ba natin sambahin si Jesus? Abay, syempre. Ano ang patunay? Ay di alamin natin sa kasulatan kung sino yung unang sumasamba kay Jesus. Ay di alamin po natin. Ngayon, para maintindihan natin, no? Pati yung mga alagad sumamba kay Jesus. Basahin natin dito sa Mateo twenty-eight sixteen. Samantala, ang labing isang alagad ay pumunta sa Galilea sa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus. At nang siya'y kanilang makita, ay kanilang sinamba siya, subalit ang ilan ay nag-alinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. So malinaw po dito sa verse seventeen, at nang siya'y kanilang makita, ay kanilang sinamba siya. Sino pong sinamba? Basa tayo ng ibang salin. Nang makita nila si Jesus, sumamba sila sa kanya. So malinaw po, si Jesus po ay kailangan nating sambahin kung paano po yung mga alagad ay sumasamba sa ating Panginoong Hesukristo. Yan po ang isang halimbawa na kung saan tayo matuto rin sumamba sa ating Panginoong Hesukristo. Di ba? So malinaw po, may sariling espiritu yung anak, may sariling espiritu yung ama. Ibabase po natin dito sa iyong mga ibinigay na katanungan. At nasagot po ba natin ang inyong itinatanong? So ngayon, dahil sumusubaybay ka sa ating channel at lahat ng videos na ating ina-upload ay pinapanood mo, salamat sa iyo. At ngayon, nag-uusisa ka, at ngayon napatunayan natin na may sariling espiritu yung ama, ay may sariling espiritu yung anak. Ngayon, kaya nga natin kinikilala yung espiritu ng Diyos, yung Ama, may sariling espiritu. Yung sinasabi ditong espiritu ng Diyos na tinutukoy ay si Hesukristo. Para malaman natin, sa simula pa lang, ang tawag po sa kanila ay espiritu. Para makilala natin ang Ama at Anak, iyon po'y kategory ng pagiging Ama at pagiging Anak ni Hesukristo. Yung Ama po, yung makapangyarihan sa lahat, at yung kanyang anak na kung saan ay makilala natin. Ito ay ang isinugo ng Ama para tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Matuto tayong sumunod sa kanyang kalooban. So malinaw po ba sa iyo? Kaya yung lesson natin ngayon, itong huli, yung Espiritu ng Diyos, kinikilala natin. Nang sa ganon, hindi tayo malito kapag may nabasa tayong Espiritu ng Diyos, ang tinutukoy ay ang ating Panginoong Hesukristo. So malinaw po ba sa iyo? Sana kung nakaunawa ka, please like and subscribe to our channel kung hindi pa. At kung may mga tanong pa ho kayo, ating ililinaw sa mga banal na kasulatan. Kaya kung nakaunawa ka kaibigan sa ating channel, ay huwag kang, huwag kang mag-alinlangan sa mga binabasa mo. Uunawain mo lang para makaintindi ka. Hingin mo sa Diyos ang karunungan, kaalaman at pangunawa para mabigyan ka nito. Kasi hindi ka makakaunawa ng kanyang mga salita kung kulang ka sa ganitong mga bagay na espiritual. Kung okay na ito sa'yo, sana naget mo para hindi ka madaya ng ibang nangangaral. At ito ang aking panalangin sa bawat isa sa inyo na kung tinapos po nito ang videong ito, ang panalangin ko po sa bawat isa sa inyo ay ibigyan kayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. At ang aking panalangin pa sa inyong buong pamilya, maingatan kayo na huwag madaya ni Satanas. At ang panalangin ko, pagpalain ang inyong mga trabaho, hanap buhay, at maingatan kayo sa bawat panganib na nakaabang, upang nang sa ganun ay lagi kayong ligtas sa bawat pagsubok, panganib ng ating buhay dito sa mundong ito. At kung gusto mo maglingkod sa Panginoon, manatili ka sa kalooban ng Ama, ganapin natin yung kanyang ipinag-uutos at yung masunod natin ang kanyang kalooban. Amen? So hanggang dito na lang po yung ating pag-aaral. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po tayong lahat. Sumaatin po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoon Jesucristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, to God be the glory. Amen.